Hello mga kabayan, kumusta po? Magandang gabi sa inyong lahat, sa lahat po ng mga manonood at subscriber ko. Eh, kung napapansin nyo ay maliwanag pa. Nagtataka lang din ako dahil first time kong naranasan dito sa Ireland na gabi na ay maliwanag pa, parang alas 4 pa lang ng hapon. Bale, ang oras po dito ngayon ay 7:30 na ng gabi. Kumusta po? Matagal-tagal din akong hindi nakapag-vlog dahil sa tawag ng trabaho ay inuna ko muna yung trabaho ko. At bago ako magsimula, ay gusto ko munang mag-shoutout sa lahat ng mga Pilipino dyan sa Macquarie. Sila po ay nadadaanan ko lagi papunta sa trabaho. So minsan ko lang sila nadaanan at nagkataon namang nandun sila sa labas ng bahay at meron pala silang kaunting handaan. So eksakto naman at napadaan ako, ayun, nakatikim tuloy ako ng masarap na barbecue nila at saka biko.
Wow.
Sir, maraming salamat sa inyo. At hindi ko na kayo isa-isahin dahil nakalimutan ko na naman yung mga pangalan nyo. Si Jezreel lang naalala ko at si King. So yung iba, eh, kailangan ko pang praktisin at tandaan yung mga pangalan nyo. Sa lahat ng mga nag-comment sa akin, tumulong, nagbigay ng tips sa mga payo nyo dahil sa pag-a-apply ko dyan sa Dublin. So ganun pa man, ay tuloy-tuloy pa rin po yung pag-a-apply ko at sana ay may magandang resulta yung pag-a-apply ko. So babalitaan ko na lang kayo kung saan ako napadpad. So ngayong araw pong ito, o ngayong gabing ito ay nakapag-vlog ako dahil yung agency po na kilala ko at na-hire ako doon ay maraming pong hiring sila. So gusto kong sabihin sa inyo, <clears throat> doon po sa mga nag-a-apply, eh, ito na siguro yung pagkakataon nyo, marami po silang hiring ngayon. Pwede po kayong pumunta dito sa agency na to. At yung agency na to ay ang pinapaalis po ay papuntang Belgium. I-share ko lang po ano yung Belgium, ay parte rin po ng Europe yan. At na-search ko rin po, sinearch namin ng misis ko, ay napakagandang lugar din po ng Belgium at maganda rin po yung bigayan dyan. Actually, sa totoo lang, eh, gaya nga ng sinabi ko, nung nag-a-apply po ako dito sa Ireland ay nag-apply din po ako dyan sa agency na yan, ipapakita ko sa inyo. At ako po ay na-select at nabigyan na rin ako ng offer letter. Talagang mas mataas compare dito. Eh, yun nga lang po, ay nauna na itong Ireland, yung agency, kaya hindi na po ako pwedeng mag-back out dun sa binibigay na kuwan sa akin na trabaho.
So ganun pa man, para sa akin, doon naman sa mga nag-a-apply, siguro maganda rin naman yan, Europe. So wag na po tayo mamili dahil maganda rin, ako na nagsasabi sa inyo. Kung pag-uusapan ay lugar, eh mas maganda po yung lugar ng Belgium compare dito sa Ireland kung hindi ako nagkakamali. Dahil nasurvey ko na yan eh, nasurvey namin ng misis ko. So ayun, at umpisahan po natin yung hiring nila. Itong agency na to ay ang pangalan ay ano ba ito? May listahan ako. Manpower Resources of Asia. MRA po yan. Itong Manpower Resources of Asia ay makikita po nyo yan sa parte ng Makati. Sa may Santa Cruz, Barangay Santa Cruz, Makati City. So makikita naman nyo doon, pag sinearch nyo yung agency, ay makikita nyo lahat yung kompleto ng address. So sasabihin ko muna sa inyo yung mga hiring at naando rin naman yun, ipapaliwanag ko rin lang sa inyo. Ang kailangan nila ay welder, MIG at saka TIG welder. Yun po ang kailangan nila. Meron din po silang kailangan na pipe fitter. Product design engineer, yan mga engineer na nagdi-design ay pwede po kayo mag-apply dyan. Machine operator, heavy equipment mechanic, tapos electromechanical technician, CNC machinist. Tapos meron din po silang auto denter o panel beater po sa mga magagaling maglatero dyan. Ito na yung pagkakataon nyo na makapag-apply. At meron din po silang truck trailer technician po. Yon, marami pa pong hiring, ilalagay ko dyan. Ayan, nasa harap nyo, makikita nyo dyan. Lahat po niyan ay nangangailangan sila bound to Belgium. At yung mga kailangan naman nila ay yung mga requirements na kailangan nyo pag po nagpunta kayo sa agency, ang nakalagay po dyan ay updated CV, valid passport, employment certificate, PUs at e-registration po. At saka training certificate. Yun po, yung mga naandyan pong sinabi ko ay nakikita naman nyo sa screen. So, pwede nyo po yan na Basahin po, kasi yung iba hindi ko nasabi, eh, makikita naman po nyo lahat yung mga hiring nila. At ito pong agency na ibinibigay ko sa inyo ay sigurado po ito. At ang kagandahan po nito sa agency na to ay unang-una, wala pong placement fee. At ang isa pa pong napakaganda ay yung medical po, sila po ang magbabayad ng medical nyo. Kaya napakaganda po niyan. Wala po tayong babayaran na kahit singkong duling para sa agency na yan. Kaya ang pagkakaalam ko po ay ang sabi sa akin, yung MRA o Manpower Resources of Asia ay pangatlo po sila sa pinakamagandang agency sa Pilipinas. Pangatlo daw po sila at kilalang kilala po sila sa pagpapaalis papuntang Belgium. So yun po, sana po ay umaasa ako na kahit papano ay nakatulong ako ito sa mga sinabi ko na punta na po kayo sa lahat po ng mga gustong mag-abroad, papuntang Europe, bound to Belgium, eh, punta po kayo. Mas maganda mag-walk-in kaysa po magpasa ng mag-email. Kasi para tingin ko lang mas maganda na walk-in dahil yung CV ibibigay nyo ay mas madali nilang mahanap. Yun lamang po. Yun, umaasa po ako na sana ay matanggap kayo at para pare-parehas po tayong maging masaya at meron po tayong pansuporta sa ating pamilya. Yun lamang po. At hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. At sana ay lagi kayong nakasubaybay sa mga video i-upload ko. Hanggang sa muli, mag-iingat po kayo.